Nawala na yung ano ko. Babaran ko. <laughs>
Yun, tumawa.
Yan na. Uhuli ka.
Ay, ma...
Dito tayo sa pwesto.
Eh!
Magandang hapon mga idol. Ito, fishing tayo dito sa may unahan sa Milang. So ito mga fishing buddies natin. Si Kiel,
Arkin.
Arkin, si James, yun nasa taas.
Opo. James. Saan po?
Si Sean, yeah. Nakikisyuso sila sa atin dito.
Follow na ako.
Follow, good, good, good. Sana maka, ano, sa, oh, Edgar.
Kuya, Edgar ba yung pangalan nyo?
Uh, Ed VlogMo. Alam nila yan. Uh, ganun ba kahaba? So sana makadali tayo.
Lang, kuya.
Ha?
Edgar lang.
Oh, Edgar.
Sana makapi.
Sa YouTube, Ed VlogMo.
Ayan.
Ayun, malalim pa rin pala. Okay, okay, shout out kayo, shout out. Shout out kayo.
Shout out! Shout out kay Arjan!
Shout out.
Shout out kay Arjan! Nagbigay sa'yo ng isda.
Yeah, ito, oh, oo nga pala, no. Pero ano ko rin, na masarap yun, binigay ko din. Sige, sana makadali tayo.
Kay Tabi! Shout out kay Margie!
Oy, shout out daw.
Ayan o.
So, dito lang tayo.
Kay...
O, yun na, yun na. Ay, wala. May malalaki kaya dito?
Doon sa kabila.
Ha?
Kay Edgar, doon po sa kabila.
Ay, sa may pumping? Ayoko dun.
Opo, doon po sa kabila oh.
Pwede rin, mamaya. Sige.
Ano, ibigay oh.
So, agos-agos lang tayo mga idol. Eh, shout out sa lahat, sa mga nanonood, you know.
Shout out kay Esna!
Mm.
Shout out sa buong pamilya ko!
Oh, yun, oh. Shout out daw sa buong pamilya.
Shout out kay Daddy Nico!
Nangyari.
Shout out kay Mama Dada!
Oh, yun, may kibit na pala.
Kay Ate Jenny at Ate Tito Benny! Shout out kay Eddie!
Hmm, sumabit.
Kuya!
Sa mataas, ha?
Ano po? Ito, kapatid ko po ito. Pa-shoutout po kay Nico Angelo.
Oh, shout out kay Nico Angelo. Nasaan dyan?
Ito po, yun po, yun po, nasa dulo, kapatid ko.
Sa dulo, ayun. Si Nico, shout out daw.
Nico!
Wala na kayong mapasok?
Wala po. Wala, bakasyon na, Kuya Ed.
Baka mahulog kayo dyan, ha? Huwag kayo maglalaro dyan sa ano. Masyadong mataas ang agos, malakas.
Doon kay Edgar, ah, medyo, ano, kahapon ang lalapad ng huli ng ano namin eh.
Mahina. Saan banda?
Doon, ayun po, sa kabilang pumping po.
Ay, sa pumping station. Wala, ubos agad, oh.
Kabila nga eh. Doon oh.
Pwede rin dyan, kaso lang mamaya.
Ano, maraming sasabihin.
Ang dami sasabitan eh.
Eh, no, ang dami.
Ang dami sumasabit.
Sabit yun eh.
Dito eh, no?
Dami kaya dyan, mala- mababaw lang.
O, ito yan. Mababaw nga, binabawan ko pa eh. Oh, masipa yung pain ko ah. Wala.
Video ka, Kuya Edgar?
Marami kang pain ngayon kay Edgar.
Wala, unti lang.
Hindi, nag-video ka, naka-video yan.
Hmm, naka-video yan.
Hmm.
Siyempre may safety tayo mga idol para mamaya mahulog. Katulad doon, nahulugan ako ng cellphone doon, no?
Ha? Nakuha mo ba?
Oh, doon sa may, wala na. Doon sa may tulay.
Tulay.
Sayang.
Bago yan kay Edgar?
Alin?
Yung cellphone mo po.
Oh, bago.
Bago, sayang.
Sayang talaga. Sinisid pa namin ni Delmar.
Ah, si Jumar.
Hmm, wala. Hindi,
Wala na.
Kilala ko yun.
hindi nakuha. Tapos kinabukasan, nabingwit nila yung tripod ko. <laughs> Tripod, yung lagay ng phone.
Yum. Ay, sa may case.
Oh, sa may, di. Hindi na, yung patunga, ay yung ano, kabitan ng phone. Hindi na. Kaya ito, mayroon na siyang safety, safety ano, gadget.
Layo ko na dito. Kay Edgar, kaka-start mo lang po ba ng vlog?
Oh, oh, okay, start lang.
Yung nag-ano po kami, pa-shoutout. Baliktad nga, baliktad.
Oh, yun na. Ay, wala. Masyadong ano dito, mag...
Rambo, Rambo, Kay Edgar, ilan po yung rad nyo doon?
Sige, paupuin mo. Sige. Nagdadagat. Kuya Edgar, nagdadagat.
Hmm?
Kaya.
Ilan po yung rad nyo?
Nagdadagat.
Eh, meron naman. Ewan ko.
Kuya Edgar, nagdadagat.
Ha? Malayo eh. Pwede rin, pero bihira lang.
Saan yung pinuntahan mo yung ano, yung may barko? Yung may tumalon na bata?
Sa ano yun eh? Sa Baseco, Manila Bay.
Manila?
Layo yun?
Malayo. Mm. Manila Bay.
Ay, may tumalon na bata.
Sa Moa yun, sa Moa.
Mm, yan na. Uhuli ka. Ay, maliit.
Tilapia.
Okay, nauwi mo na yung kill.
Oh, sino may gusto? Ay, lalaro nyo lang. Maliit pa eh. Palakihin muna natin.
Mo yan, Arky.
Hmm.
Yan yung paksiw. Sabihin mo kay Edgar, balik ka dito pag malaki ka na.
Palakihin muna natin to kasi masyado pang maliit.
Balik ka na lang.
Ang bilis maubos yung...
Pero plapla dito.
Meron?
Hmm, ba to?
Wala, may mato.
May plapla dito.
Meron.
Makachamba tayo dyan. Doon sa may ano, tulay, ang lalaki. Nakaplapla ako doon eh.
May plapla five finger. Ganon.
Malaki pa. One and one.
Mama.
Yun na.
Pa-shoutout po, E J D A.
Oh, shit.
Oh, shoutout dito.
<laughs>
Pa-shoutout po, Ma'am si Dantes. Kuya Ed.
Shout out, shout out kay Ma'am si Dantes. Oh, dito sa may Sumilang. Ayun.
Magaling po magluto yan.
Oh, masarap magluto niya.
Opo.
Yun na. Oh, dali ka.
Yun.
Maliit pa rin.
To. Ayun ulit.
Ay, bumalik.
Yan ulit.
Hindi, same size lang siya.
Simple na nga eh.
Ito, masarap.
Oh.
Bago.
Lamig, dar.
Pwede na ba to? Maliit pa to eh.
Ito pa yan.
Bawal pa.
Bago pa lang yun. Ewan ko na to.
Maliit pa yan.
Babalikan ka lang ulit niyan, Kuya Edgar.
Bye-bye.
Bye-bye. Yan, agos-agos lang. Uy, sayang.
Guys ko lang kasi.
Ay, ay, ay. Putol na agad.
Tapos umuwi, umuwi ka nga eh.
Ay, wala dito. Lipat ako doon.
Ah.
Maubusan ako rito. May, maubusan ako rito ng pain. Ah, talo ka talaga. So, kailangan natin dito ng tiyaga. Dito sa kabila. May mga daanan sila rito. Ayan ah. Eh, mga bata, malalakas yan.
Ay, yung isa, naglalakad oh. Ay, maulog ka dyan.
Dito tayo pwesto. Itong pumping station dito. Uy, mahulog ka dyan. Ingat ha. Dito tayo. <clears throat> Hmm, dali ka uli. Daing? Pwede. Pandaing pwede.
Wala. Pasok sa loob.
Ganon, ba't ang ganda eh, no?
Sabi ko, puta, buenas pa eh.
Dito tayo. Ay, sobrang haba. Ito kasi yung mahiba, mahiwagang butas ng Sumilang pumping station.
Eh, binibigyan ko ng bulati eh.
Eh, eh di niya, di niya inuwi. Hmm, dali ka. Ito. Yun.
Madaming ganyan dyan sa loob.
Oo. Okay, good size na to.
Eh, ginagawa lang naman kasi no, kaya hindi, panahon, ganyan, panahon.
Hmm, dali ka uli. <laughs>
Marami ganyan.
Dami, mag-harvest tayo dito. Hmm. Yun lang.
May dae dyan, may sako dyan eh.
May huli pa oh. <laughs> Yun, may huli.
Pagka yung ano, may huli, hindi sinasabi.
Ay, nasalvage pala. Tinamaan sa, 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 ibig sabihin, marami sila dyan kasi nakasalvage eh.
Yung kadalas na salty.
Andyan lang sila. Pag ayaw niya kumain, wala talaga.
Hmm.
Last year, ano, December, mataungal na eh. Pero ngayon, dami.
Marami. Doon kami, sa dagat na kami. Doon sa Laguna Lake.
Oh. Mm.
Sa yung tulay ng ano, tulay ng isip, tulay na napindan.
Hala. Ay, sa napindan.
Ayun sa gilid doon, yun yung kayo eh.
Mm.
Yung kayin, hindi pinamimita namin, tamo, lalaki.
Mm.
Nakalamputa, naka apat na buwan, nakita namin, tinatambakan na.
Ay, patay. Dali. Mm, dali ka. Uy, nakawala. Mm, dali ka. Uy, liliit. <laughs> Bila pala. Yun, uy, nakawala.
Lapad-lapad mo.
Ko, wala nang pain. Mm, ito, ito. Mabigat to. Mabigat to. Ay, dalawa pala. Ito isa, pwede na ito isa. <laughs> Dalawa. Nga dole. Mm. Kada tama. Pakawala muna natin isa. Yun. Sige, lunok. Mm-hmm. Ay, ay, ay. Bilis.
Maiba.
Mm, ito, malaki to. Yun. Good size. <clears throat>
Dati kasi yung ilog sa amin doon sa creek.
Mm.
Ang daming bulaso ron. Puta, sin pinasimento.
Ha?
Oo.
Tadi, wala nang source.
Puta, maski balde, punuin mo. Kaya pagka binungkal mo ah, talagang tikit-tikit eh. Pa naman eh,
Hmm, dali ka. Minsan, dun sa doon kami. Maliit na dali. Sa may ano, sa Eco Park, Bilibiran, madami. Palangoy. Malalapad na rin dun. At tinatamad ang magbiyahe sa traffic.
lapad-lapad.
Uy, malapad-lapad yan. Ang ganda. <clears throat> Mm, dali ka. Ito, malaki to. Malaki to. Ayan, oh. Uy, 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 huwag ka makawala. Huwag ka makawala, baby. Uy. Lo.
Tingin ka po ah, kailangan niya, may dala ka ng panalo.
Nawala na yung ano ko.
Ayos eh.
Babaran ko. <laughs>
Wala.
Oo nga, nawala. Buisit.
Hindi mo na malayan?
<clears throat> Hindi ko na malayan. Natangay sa...
Lubog yun.
Nilubog nga yun.
Patay kang bata ka.
Talaga. Kaya, sabitan natin, baka nandito lang.
Malapit ko naman yun. Wala, hindi mo na masasalat yun dyan.
Ano nawala yung lalagyan?
Oo. Tinangay na yun.
Ah, ano yung plastic ko?
Ayun pala. <laughs> Tagin lang yun, thank you.
Pero mas yun.
Buisit eh, nakarami na yun eh. Ba? Hanapin natin baka nandito lang.
Lapad pa naman. Tapos na yun. Kasi wala pagtatalian dyan eh.
Kaya nga eh. Putang ina. Ay, nako.
Sayang.
<clears throat> Nasayang tuloy.
Wala pa. Ako na yun.
Nihanapin ko. <clears throat> Baka masabitan natin. Pero, wala na eh, wala namang... Nilubog yun ng isda. No? Kasi may floater eh. Hindi ko na malayan.
Ano yun, ay ka. Ang wala naman palutang yun.
May palutang.
O, baka nandun na yun.
Ha?
Pag may palutang yun, patayin mo yan, oh.
Wala stick. Yun lang mga lods na wala yung... May palutang yun eh. Mga buhay kasi may isda kaya binitbit nila yun. <clears throat>
Pupunta doon, hindi tatangay yan.
Pumunta na yun doon, mapupulot nila yun.
Yan yung nalagyan.
Kaya mga lods na yung lagay na ano na tayo, mga walo siguro yun, nahuli natin. Meron na yun, mga walo. <clears throat> Okay lang yan. Marami pa naman dito.
Sayang, yung lalagyan.
Naging busy ako dito puta.
Nalibang ka eh.
Wala kasi...
Natapakan mo lang ba yun?
Oo. Oh. Lulutang yun pag namatay yung isda kasi lalangoy sila, di ba? Ipupush nila sa ilalim yun eh. Oo, mag-effort ulit tayo. Ganun talaga. <coughs> Ilalangoy nila yon kaya yan sa ilalim kahit may floater yun.